Hindi ako mayabang. Alam mo ba kung anong ginawa ng tao mo? Ha?
Magbayad mo na kayo ng kuryente nyo!
Alam mo kung anong ginawa ng tao mo?
Mapanood ko!
Ito nga,
Bakit?
Oh!
puputulin ko eh.
Kung magpuputol kayo, magpaalam kayo. Ha? May mga gamit kami dito eh.
Sir!
Hindi namin problema yung gamit nyo.
Wala akong pakialam sa gamit nyo!
Ang pinoproblema ng bayaran nyo, bayaran nyo.
Alam mo kuya, magkano lang binaba ang utang namin sa mga kuryente nyo ha? Di mo ba alam kung anong halaga ng gamit namin dito? Ha?
Sir!
Ang tagal kong sinasabi sa inyo.
Sir, sandali lang sir. Wala kami pakialam sa gamit niyo, sir.
O kita mo?
Ang importante doon, sumunod kayo dapat kung ano ang agreement.
Oh, gusto niyo sumunod kami sa inyo?
Hmm.
Ha? Gusto niyo sumunod kami sa inyo?
Katwiran
Yes, sir. Dahil kami
Ha?
nito, hindi naman katwiran eh.
yung, kami yung provider ng ano nyo, kuryente. So dapat, sumunod kayo sa ma- ano,
Agresibo kasi masyado mamutol to eh.
Eh, ang sinasabi mo kasi agreement eh.
Alam mo ate, ganito yan. Dapat tinanong mo muna yung tao mo kung anong una niyang ginawa bago siya nagsumbong sa inyo dyan. Hindi niyo babanatan niyo kami ng ganyan-ganyan na lang.
Sir, mura ka, salita mo kasi masyado kang mataas eh.
Tatlong buwan nga kayo hindi nagbayad eh.
Ang paliwanag niya, may agreement na kayo, may agreement daw.
Meron nga kami agreement.
Eh, ito pinapaliwanag mo, nag-usap
Alam mo kuya,
Ano ah?
lang kayo, di ba?
Sir, kasi paliwanag ko sa inyo ulit ha, kasi ganito.
talaga.
Pag meron kayong bayarin na 3 months, tapos naputulan na talaga kayo, kailangan bayaran nyo yung natitira na remaining.
Babayaran naman namin.
Hindi namin maikabit niyan unless hindi nyo babayaran yung remaining na 2 months.
Babayaran nga namin yan, pero hindi naman ngayon. Napakahirap naman kasi nang hinihingi ninyo eh.
O di, sir, hindi sir, kasi mandated ng office po namin yan. Pag once na hindi nyo babayaran ng full yan, hindi kayo magbibigyan ng kuryente.
Ito kuya, sasabihin ko, ah ma'am, pal- pakinggan mo ko ha, pakinggan mo ko. Unang-una, walang dumating sa amin na notice. Pangatlo, ah,
Pwede.